Mag Agpupukaw.
Nya? Nadape kuryente tate pumanok di balay.
Adda, ngam awan ito lang ti awan.
Ayan. Umutang man ti bagas. Dua kaban.
<coughs> Dua ka man mo.
<laughs> Apa niya?
<laughs> Kirawot ah.
Apa nga di kay apa yang ka nagpabayo?
Ay.
<laughs> Pasaway. Apa yung memesam?
Nya.
Ah, memesam?
Kaaw absent duwa aldaw.
Ah, ah, ningay kwa, pa nga simrek ni Darna, sa baru tata, di ba?
Ay, di ka mo. Baka di bangir.
Iya.
Nagsakadak man laangan tao mo ng kuryente no.
Ay sa bagay na panak tata di bangir ket kwa. Hangkumot nga kinita di unog na da isuna jay.
Hmm, nagkuha mo.
Nag
Napanak din ko di kalma. Derabi.
jay.
Jay.
Idi ag-message ka nga kunang nga mapanta. Kapanpanaw da Marites. Hmm.
Nya.
Idi ko'y kuwa, nag-message ka kunang nga mapanta. Kapanpanaw da Marites no isapsapam kumata nakikalugan ta kanyadan. Hmm.
Ano diyak pa lang kuko.
Ay. Kinkwa? Ada kami inyog da nga kuwa. Nakikilawon nga bangos.
Ay, pinulutan niya.
Pinulutan mi kini <laughs> Jeremy ah. <laughs> Di jay. Mm. Ag-message ka makat, oh, haanon ko na. Narigat.
Alas nuwebe akto pa'y napan.
Kuat nakastrek ka.
Simulak di kwa, likod ti stage. <laughs>
Nya, simbar ka ko ti stage.
Nak-nak, kuna.
Apa ada dalan ijay?
Haan, diyan ti P W D. Dan tagi make up.
Ah.
Nak-nak, kuna. Open the door ako.
Mm.
Oh, niloksan ako, chimro ka. Tapos na parang dilikod ti stage, nagbuya. Talent pidi.
Ag agmadi-madi mo jay live da.
Good.
Nangay day jay.
Mood.
Hindi ko na baka nagarot nakakunik kung kun.
Nakapso.
In kami pa yan di jay kuwan, inruar mi pa jay T V ta agwa kami kuma. Ah, uh, kami T V agbuya ti live.
Ay.
Na, di ko agudup-udup.
Ito di nakaawit kami alas onse.
Hmm.
Intuloy ko't nagbuya ay ako.
Apay kami, sinot kadwam.
Nya?
Sapay kami kunam. Dati pa initan.
May mesak na napan.
Oo.
Tatan, di magmagna, bubuyok ti kadwa.
Mm.
Ako nagbiro ko, so nagdiretso ako dyan ti kuwan. Nagdiretso ako dyan, ti pag-make upan.
Sakto na ba nag-board likod stage talent. Sakto mo na rimwar. Tawat na bilahak ko ni Danilin so di dyan. Kadwa ko naging nga nagawid.
Danilin nga.
Niligtaan.
Ay. Te anak na nga eh.
Kadwa na.
Ay, <laughs> napuhay.
<laughs>
Pasaway. <laughs>
Dud, hando duwa damos kano nagpalaod.
Kut apay di nga nang message si Kadwana. Apay awan niya ni kwata ta dita.
Ne.
Ni ading na.
Ni Dennis.
Mm.
Ko.